Maraming taong ganyan eh. Yung gusto nila sineseryoso sila. Bakit ang tanong, nagseryoso ka ba?
Oo, yun na.
Ah.
Oo, dapat nagseryoso.
Di ba?
Tama.
Yung mga tao, maraming tao gusto nilang magkaroon ng ano, karelasyon ng matino. But ikaw, nagtino ka na ba?
Oo. Yan.
Di ba? Ang daming tao gusto nila, sila lang, sila lang, gusto nila sila lang ang mahal.
Oo.
Bakit ikaw, siya lang din ba?
Ay! Ayan na sinasabi natin.
Kailangan kung ano yung hinihiling mo na ibigay sa'yo, kailangan dun, yun din ang kaya mong ibigay.
Ginagawa mo, oo.
Di ba? You cannot expect to receive something you cannot give.
Correct.
Oh, totoo yan.
Di ba? Gusto mo minamahal ka.
Oo.
Gusto mo mahal na mahal ka. But ikaw, nagmahal ka ba?
Oh.
Oh.
Ah!
Ayaw mo na nagsisinungaling sa'yo.
Oh.
Oh.
Bakit? Tapat ka ba?
Ay!
Gusto mo meron kang natatanggap.
Oh.
Bakit? May binigay ka ba?
Binibigyan.
Ay! Ram!
Gusto mo hindi ka iniiwan.
Oh.
Bakit? Nanatili ka ba?
Ram!
Sabi mo ayaw mo.
Oh.
Eh ba't nung una pumayag ka?
Ah!